Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, lumingon si Pedro at nakita niyang sumusunod ang alagad na minamahal ni Jesus. Yaong humilig sa dibdib ni Jesus nang sila'y naghahapunan at nagtanong, "Panginoon, sino po ang magkakanulo sa inyo?" Nang makita siya ni Pedro, tinanong nito si Jesus, "Panginoon, ano po naman ang mangyayari sa taong ito?" Sumagot si Jesus, "Kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa iyo? Sumunod ka sa akin." Kumalat sa mga kapatid ang balitang hindi mamamatay ang alagad na ito, bagamat hindi sinabi ni Jesus na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa iyo? Ito nga ang alagad na nagpapatotoo tungkol sa mga bagay na ito. Siya rin ang sumulat ng mga ito at alam naming tunay ang kanyang patotoo. At marami pang ginawa si Jesus na kung susulating lahat, inaakala kong hindi magkakasya kahit sa buong daigdig ang mga aklat na masusulat. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado ng ikapitong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, huling araw bago po ang pagdiriwang ng pagbaba ng Espiritu Santo, ang ipinangako ng Diyos na matapos na siya ay umakyat, ay bababa naman ang patnubay upang gabayan ang mga alagad sa kanila pong magiging mga misyon at responsibilidad habang sila po ay naririto sa sanlibutan. At sinabi rin naman ni Jesus na konting panahon na lang at sila rin ay magkikita-kita o magsasama-sama na muli. Muli sa atin pong mga natanggap na mga salita sa buong linggong ito, atin pong balikan at nawa ay may maiwan sa atin mga isipan, may maiwan po sa atin na magagamit natin na mga, kung sakali no, na kailangan natin may paghugutan ay ang mga salita ni Jesus. Hindi ko alam kung sa inyo ba na madalas na nagsisimba araw-araw, meron ba kayong mga naaalalang mga salita ni Jesus?
Sana po mayroon. Lalo na sa mga panahon at sitwasyon na medyo naguguluhan tayo sa buhay. Lalo minsan, no, sa simbahan, mga ministries, organizations, kapag dumarating yung mga bagay na kailangan magdesisyon, ano ang mga paalala ni Jesus dyan. Kaya tingnan po natin. Nung Lunes, ang sabi ni Kristo, parang ito po ay bahagi ng kanyang mga pamamaalam. No? Ang sabi ni Kristo, mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan. Meron kayong mga nararanasan. Meron kayong mga problema. Meron kayong mga pinagdaraanan. Pero hindi naman niya inalis yun at hindi yan aalisin. Pero ang sabi niya, lakasan ninyo ang inyong loob. Lakasan ang loob. So pinapauna na. Wala naman taong ipinanganak o nabuhay sa mundong ito na hindi nagkaroon ng problema. Mapabata man o pinakamatanda sa atin, mayroong problema. Pero ang kailangan, lakasan lagi ang loob. Dahil ito ang sabi niya, no, napagtagumpayan na niya yan. Naranasan na rin naman ni Jesus yan. So bakit kayo hihinto? Dahil lamang sa problema? Kaya nung Martes, ang sabi ni Jesus, no, yung kahalagahan na kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo, manatili kayo sa aking pag-ibig. Nakukuha pa ba? Oh. Alerto. Kasi minsan, no, pag may problema na, pag nagkakaproblema tayo, para bang yung attitude natin, oh, ano nangyari? Araw-araw tayo nagsisimba. Ano nangyari? Ba't biglang nagwala? Ba't biglang, di ba? Oh, nakalimutan na naman. Sabi, oh, kalma lang. Anong pinagdaraanan? Oh, kalma lang. Tapos yung ano, minsan, lagi naman nagsisimba pero laging lumalayo. Umaalis sa Diyos. Sinisisi ang Diyos. O ngayon, ang sabi ni Kristo, manatili kayo sa pag-ibig. Manatili kayo sa Diyos. Nung Miyerkules, karugtong po ng kanyang sinabing manatili sa aking pag-ibig, ipinarinig din niya yung kanyang dalangin, Amang Banal, ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan, pangalang ibinigay mo sa akin. So iingatan pa rin at si Jesus pa rin ang mag-iingat sa atin.
Hindi naman agad-agad nasosolve ang problema, pero masosolve ba yan kung magwawala ka? Masosolve ba yan kung dadaanin mo sa bisyo? Masosolve ba yan ng mga inaakala nating paraan? Hindi naman. Nung Huwebes, ang patuloy na kanyang panalangin, maging isa nawa silang lahat. Yan ang dasal niya, maging isa nawa sila. Dahil yung tendency nga, no, kapag nagkakaproblema, magkanya-kanya tayo. Magwatak-watak tayo. Kaya ang dasal ni Jesus, maging isa nawa, magkaisa nawa. At sabi niya nung Biyernes kahapon, tandaan ninyo, nung mga panahon na tayo po ay bata pa, nagbibihis tayo kung anong gusto natin, lumalakad tayo sa kung saan natin gusto, pero ngayon, hindi na. Kung talagang nagiging malinaw sa atin ang pagsunod kay Kristo, ang kanyang panawagan sa atin, eh handa na tayong magsakripisyo. Kaya nga ang tanong niya, di ba, kahapon, iniibig mo ba ako ng higit dito? Kaya mo ba? Gusto mo ba? Kasi kung iibig ka, handa ka magsakripisyo, handa ka ring magpaubaya ng mga bagay na akala mong ikaliligaya mo. Well, kung ano yung ikaliligaya ng mahal mo, sige, ibibigay mo. So may kaakibat na handa kang magsakripisyo kung gusto mong magmahal. At hindi mo yan malalaman mo rin yung tunay na pagmamahal kapag ikaw ay nasasaktan na. Na kung nasasaktan na, mapapatuloy kang magmamahal, doon tayo sa tamang direksyon. Kaya ngayon, ang paalala ni Jesus, sumunod ka sa akin. Sabi niya kay Pedro, sumunod ka sa akin. Dahil yung nung sabihin ni Jesus, no, na kung iniibig mo ako, okay, alagaan mo ang mga tupa, pag-ingatan mo ang aking mga tupa. Kaya lang ngayon, tingnan natin, ano ba nangyayari kung bakit hindi tayo nakakasunod kay Jesus? Sinabi naman natin na iniibig natin si Jesus. Yan, siguro yung isang bagay na kasi sabi ni Jesus, ni Pedro, eh, Panginoon, ano mangyayari sa kanya? Sa kanya. Kaya anong sabi niya? O, anong pakialam mo sa kanya? Bakit di ka mag-focus sa iyo? Yung sa iyo. May pinapagawa ako sa iyo, yan ang gawin mo. O ay ano kung gusto ko siyang mabuhay? Eh, hindi naman niya sinabing hindi mamamatay si Juan. Pero pinapaalala rin sa atin na kaya tayo hindi makausad, tingin tayo ng tingin sa kung ano ang ginagawa at hindi ginagawa ng iba.
Eh, nagkakaroon tayo ulit, no, ng minsan comparison, medyo feeling mo ikaw yung pagod na pagod, ikaw yung isip ng isip, ikaw yung kilos ng kilos. Eh baka yun kasi ang tawag sa iyo. Kaya lang, hindi nagiging maayos ang ating mga ginagawa kasi, eh sila, bakit sila hindi? Bakit yun? Bakit yan? Focus ka sa iyo. Kaya sa inyo, kahit sa inyong mga nanay, ano nangyayari? Kumpara kayo ng kumpara sa ibang bahay. Kumpara kayo ng kumpara. Eh bakit sila? Bakit yung anak niya? Bakit yung ano? Eh bakit di mo tutukan ng anak mo? Bakit hindi mo tutukan ng asawa mo? Bakit di mo tutukan ng trabaho mo? Di yung tingin ka ng tingin sa ginagawa ng iba at hindi nila ginagawa. And sabi niyo noon, pag tinatanong kayo, gusto niyo na bang pumunta sa langit? Hindi po. Hindi, may mission pa po ako. O kaya nga, bakit hindi mo masimulan ng mission mo? O hindi mo matapos-tapos ang mission mo? Baka kasi tingin tayo ng tingin sa iba. Kapag ikinumpara mo talaga ang iyong sarili sa iba, minsan ang tendency, bababa ang pagtingin mo sa sarili mo. Mai-insecure ka lang. Pero kung titingnan mo kung ano yung sa iyo, kung anong binigay ng Diyos sa iyo, magiging maayos ang buhay mo. Amen?